Yan ang ating ulam for today, mga kamemes. Siyempre, di ko na kayo isasama dyan. Kasi araw-araw na lang ata to. <laughs> Hindi, may vlogs na naman ako dyan. Siyempre, toge with tokwa. With matching konting, aray, lumabo. Ayan, konting adobong hipon na maliliit. Diba? Ayan mga kamemes, nagawa ko ng sauce, sweet and sour. Ketchup, toyo, at saka lalagyan lang yan ng cornstarch. Ayan, tingnan mo ang nilakihan ko lang ang hiwa ng mga sibuyas dyan. Ayan, kasi huwag puro prito. Gawin natin sweet and sour chicken yarn. Prinito ko na yan kanina. Diba? Hindi na boring ang ating chicken, mga kamemes. Huwag gawing boring ang chicken. Lagyan ng sarsa. Diba? Huwag ka na kumain sa restaurant, magluto ka na. Hindi ko na pala yung kinailangan lagyan ng cornstarch kasi sticky na siya. Yan, luto na yon. Ayan ang ating ulam for today. Ayan, baka nyo gusto rin gayahin mga kamemes, kahit konti-konti lang, importante iba-iba. O, diba? Meron na tayo ditong gulay na toge. Meron pa tayong sweet and sour chicken. Siyempre, meron si Mika. Meron si Habagat. Ayan lang mga kamemes. Dito ko lang kayo muna. Hindi na muna ako magpapakita kasi I'm not feeling well. Bye! Sana ay mapulutan ng idea ang ating ulam for today. Kahit konti-konti mga kamemes, importante ay masarap. Bye!